Ano yung kinukuha mo?
Nanguha ng kalakal para mabuhay.
Ang dami ah. Para mabuhay. Oo. Dire, dito tayo sa ano no, sa circle. So malapit na tayo sa ating bahay. Uy, uy, uy. Oh, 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 oh. Saglit, saglit, saglit. Meron tayong nakita. Ah, meron dito ang matanda. Gaano ng plastic. Siguro ibebenta niya yan. Pagas muna tayo, pagas. Papagas muna tayo. Papagas muna tayo. Pula. Pula. Isa lang.
Green? Wala daw.
Kuha si tatay, oh.
Oo nga.
Parang basura.
Ganito talaga ang trabaho niyan. Tagal na niyan.
Oh?
Sakit na yan dyan eh.
Siya?
Oo.
Hmm. Lagi ba yan dyan? Nanguha?
Lagi yan dyan.
Oo.
Wala eh. Yun ang trabaho niya. Nangangalakal na yun lang yan. May kamag-anak yan dito kaso pinapabayaan na rin eh.
Ah, ganun. Hmm. Bilhan ko yung pagkain. Tanggapin niya kaya yan?
Ha?
Bibilhan ko ng pagkain?
Di pag nakaano nga yan sa pagkain, pag nakabenta yan, bumibili siya.
Oo.
Minsan eh, kanin na nga lang, tas hingi na ng sabaw. Ang ginagawa niya.
Hindi, bibilhan ko doon.
Ha?
Bibilhan ko, tatanggapin niya kaya?
Oo, tatanggapin niya yan.
Ah, di mamaya ano yun.
Ay! Sabihin mo lang, yan, kaya nga nagaganyan yan, mamaya. Pag nakaano na yan, ipunin niya, sabi niya, bibili na pagkain niya, hindi kaya lang sabaw.
Bebenta. Ah, sabaw.
Oo, yan, bibili ng kanin, sabaw na nga lang.
Oo. Oo.
Kasi magkano lang kikitain niya sa kalakal, eh, buti pa rin kung may mga 30 pesos, 40.
Hmm.
Tatanggapin niya pag inabot mo yan.
Yeah. Bibilhan ko dito. Meron naman dyan, pabilihan.
Ito, yan, oh.
Oo.
Kahit dito meron eh.
Saan?
Meron.
Ah, yan na lang.
Ayun nga lang yata, walang kanin. Mga pansit lang.
Ah, doon. Doon may kanin.
Ito may kanin, oo.
Oo.
Tatanggapin niya yan kasi kaya nga nagaganyan yan eh.
Oo.
So, bilhan natin si tatay. Ito gulay, oh. Munggo. Kasi may baboy. Pansit. Kaya sa pansit?
25 po.
Isa nga dito. Sa isang kanin.
Pag may kanin po, ano, 40.
40. Kasama na to. Oh, sige. Ayan. Balot, be. Balot. Yun. Pansit, tsaka ano. Isang ano pa, be? Munggo pala. Sa munggo na lang. Wala kayong mineral na tubig?
Po, meron.
Mineral? Magkano?
12 po.
Isa din. Salamat. Thank you. Kaya pa doble ako? Plastic. O, naglag. Salamat. Kawawa naman yon. So, bumili tayo ng pansit, kanin, tsaka munggo. Sinamahan natin ng tubig, no? Okay. So, ito. Ano yung kinukuha mo?
Nangunguha ng kalakal para mabuhay.
Ang dami ah. Para mabuhay. Oo. Ilang taon ka na, tay? Ha?
No?
Ilang taon ka na?
70, ay 72 ako.
72. Saan mo binebenta yan?
Kinukuha ng mga apo ko para mabuhay sila.
Kumain ka na po.
Para
May bibigay ako. Ito. Almusal nyo. Saka tanghalian.
salamat.
Ah, sige po. Ayan po.
Almusal sa tanghalian.
Opo. Oh, madumi dyan.
Eh, doon na lang sa ano, doon sa ibayan.
Saan kayo lalagay? Ah, sige.
So, diyan natin ilagay mga dre. Dami ah. Ayan, lahat yan iniikot mo.
Oo.
Lahat.
Dito lang yung ito, pagkatapos ito, uwi na ako.
Uwi ka na.
Para bigay yung apo ko.
Okay. Magkano kinikita mo dyan sa isang ano, araw?
Di yung mga apo ko ang nakakalam eh.
Ah, binibigay mo sa apo mo.
Oo.
Sila nagbebenta.
O sila nang kukuha mamaya, nandito na yun.
Ah, sila kumukuha.
Opo.
Tapos binibigyan ka lang.
Ay, hindi na ako, ano, hindi na ako nangingi kasi wala akong ibibigay pera eh.
Humihingi.
Bahala na sila. Ito, importante mabuhay din sila.
Ah, importante mabuhay sila, no?
Opo.
Saan ka ba? Taga dito ka lang?
Malapit lang ako sa Area B.
Area B. Okay.
Maraming salamat po.
Oh, walang alaman po. Sige po. Makita ulit kita, ayun. Tulong lang tulong. Ha?
Natural lang
At least malakas ka pa, no?
sa ng Panginoon.
Wala ka bang sakit?
Wala naman o.
Mabuti naman, no? O, sige tayo, mauna na po ako.
O, sige.
Mainit na, oh.
Nandun na.
Lahat mga alas baby, nauwi na kayo kasi mainit ang panahon.
Tatapusin ko na lang ito.
Oo, sige po, ingat po kayo, ha.
Opo.
Kita ulit tayo.
Opo.
<laughs> Oo, lagi man ako dito.
Sana nga po.
Sige po.
Opo.
Oo. Pangalan mo?
Romeo. Ito naman ako nandito eh.
Araw-araw.
Yung ganitong oras nandito na ako.
Romeo, pangalan mo tay?
Romy.
Ah, Romy.
Opo.
Ako ba si Gerald?
Gerard.
Gerald Anderson. <laughs>
<laughs> Ang ganda pangalan.
Oo, gandang pangalan. Tapos tayo, no?
Oo.
Ah, sige po, tay. Ingat po kayo dyan.
Paalam.
Oo.
So yun mga Dre, pauwi na tayo, no? So nabigyan naman natin ng konting tulong si tatay. Ayan. So kung nakikita nyo, tignan nyo, ayan. Ayan siya, no?
So, meron naman tayong natulungan na isang kababayan natin. So, medyo matanda na siya. So, buti wala siyang sakit, no? Kayang-kaya niya pa bumilad sa init. Di ba? Napaka salot naman. Nagtatrabaho para sa mga apo niya. Siguro yung mga apo niya maliliit pa siguro. O di naman talagang sadyang mahal niya, no?
So yun, sinabihan naman natin na bago mag alas 9 dapat eh makauwi na siya. Grabe talaga yung init ngayon. Iba yung panahon iba ang panahon ngayon mga dre. Sobrang init. So mabait naman si tatay. Makakausap pa natin siya. Hanggang dito na muna ang ating vlog. Sa mga hindi pa naka-follow dyan, follow sa ating Facebook account. Ayan. Sa aking YouTube, meron pala akong YouTube, no? Eladyo TV ang aking YouTube. Ayan. Subscribe niyo naman ako dyan minsan, ha? Okay? Salamat sa inyong panonood. Sa mga followers natin dyan, salamat. Happy weekend. Paalam, bye-bye.